Natural sa ating mga Pilipino na isipin na tayo'y magtatrabaho hanggang sa ating katandaan. Regular na sa atin ang mag-retire sa edad na 60 to 65, at matapos nun ay palipasin ang panahon sa bahay, na masyado nang matanda para ma-enjoy ang retirement. Madalas sa mga nag-retire ay ginugugol na lang ang panahon sa pag-aalaga ng mga apo, at hindi na nila ginugusto na mag-travel o magkaroon ng ibang libangan. O kaya naman, may mga kababayan tayo, na ginugustong magtrabaho hanggang sa kinakaya pa nila. Masyado na silang sanay sa pagtatrabaho, at sinasabing hinahanap-hanap ng katawan nila ito, kung kaya't hindi nila iniisip mag-retire. Pero sila rin ay hindi nagkakaroon ng balanse na buhay, dahil hindi sila nakakagawa ng ibang bagay maliban sa pagtatrabaho. Paano kung sabihin namin sa inyo, na mayroong ibang alternatibo sa mga nabanggit namin? Paano kung sabihin namin, na may paraan na ikay makakapag-retire ng 40 o 50 years old, at magkaroon ng pagkakataon, para ma-enjoy mo ang buhay matapos ang pagtatrabaho? At maaabot mo ito, na may sapat na yaman para magkaroon ng magandang buhay. Sa librong Your Money or Your Life, ni Joseph R. Dominguez at Vicki Robin, unang ipinakilala ang ideya ng FIRE o Financial Independence, Retire Early. Ito ay ideya na nagsasabi na hindi dapat sa pagtatrabaho umiikot ang buhay. Na ang buhay kung saan inuubos mo ang mga taon sa trabaho, ay hindi kahangad-hangad, dahil ito ang mga panahon na ikaw ay nasa peak ng iyong kalakasan. At dahil sa ideya na ito, nagkaroon ng mga tao na isinusulong ang ganitong kaisipan hanggang sa magkaroon ng FIRE Movement. Ang layunin ng FIRE Movement ay magkaroon ka ng kalayaan, at hindi nakaasa sa trabaho para magbigay ng mga pangangailangang pinansyal. Layunin din nito na maabot mo ang kalayaan sa maikling panahon upang makapag-retire ng mas maaga at masulit ang buhay ng mas matagal. Merong ngang mga tao na isinapuso ang mga ideyang ito at naabot nila ang kalayaan kahit sila'y 30 o 40 anyos pa lamang. So paano ba ito maaabot? Ang mga nag-aasam ng FIRE ay nag-iimpok ng malaki. Iniipon nila lahat ng kaya nilang ipunin at pinipilit nilang mamuhay sa napakaliit na halaga lang. Maaaring umaabot sa kalahati o 50% ng kanilang kinikita ay inilalagay agad sa kanilang ipon.
Kasabay ng pag-iimpok, ang mga nag-aasam ng FIRE ay inaaral na paliitin ang kanilang ginagastos ng lubusan. Kadalasan, sila'y gumagastos lamang para sa mga pangunahing pangangailangan lamang, at sila'y nabubuhay na walang kahit anong luho. Naniniwala sila na ang matinding sakripisyo sa maikling panahon ay magbubunga ng mahabang ginhawa. Tinitiis nila mahirapan ng konting taon, para magkaroon sila ng inaasam na buhay ng mas maraming mga taon. Bukod sa pag-iimpok at pagbabudget, pinipilit din nilang matuto ng mga aral tungkol sa pamumuhunan o investments. Ito ang susi para mabuhay sila ng maraming taon kahit walang trabaho. Inaaral nila kung saan sila dapat mag-invest, katulad ng stocks, bonds, real estate, at iba pa. Ang kanilang goal ay kumita galing sa investments ng higit sa mga ginagastos nila sa araw-araw. Isa sa mga paraan kung paano nila ito ginagawa ay ang tinatawag na 4% rule. Ang 4% rule ay computation kung paano malalaman ang FIRE number ng isang tao. Ang FIRE number ay ang halaga na kailangan nila pag-ipunan upang kayanin nila mag-retire ng maaga. Ito si Joey. Gusto ni Joey abutin ang FIRE. Sa kanyang pagbabudget, nalaman niya na kaya niyang mabuhay sa 9K buwan-buwan. Para malaman niya ang kanyang FIRE number, aalamin niya ang total na kailangan niya sa buong taon. 9K times 12 months ay 108,000. Tapos ita-times ito sa 25. 108,000 times 25 ay 2,700,000. Ang FIRE number ni Joey ay 2,700,000. Ibig sabihin nito, na kapag naabot niya na ang halagang yan, dapat kakayanin niya na hindi na magtrabaho habang buhay. Magkakaroon na siya ng 9K kada buwan, mula sa kinikita ng 2.7 million na naka-invest. Ang ganitong computation ay hindi nagsasaalang-alang na ang halaga ng pera ay lumiliit habang tumatagal ang panahon dahil sa inflation. Ngunit sinasabi ng mga naniniwala sa FIRE na ito'y basic computation lamang at ginawa para lang magkaroon ng guide. Maaari rin malabanan ang inflation dahil sa pagre-retire ng maaga, maaari pa rin naman magkaroon ng mga sideline, part-time job, o hobby na mapagkakakitaan, na makakadagdag sa original investment.
Malinaw na ang FIRE ay hindi para sa lahat ng tao. Kakailanganin nito ng matinding disiplina. Hindi lahat ng tao ay kakayanin mag-ipon ng napakalaking porsyento ng kanilang kita. At hindi lahat ng tao ay kayang paliitin ang kanilang gastos sa konting-konti lang. Ngunit para sa mga tao na nagustuhan ang ganitong klase ng pamumuhay, ay nakaranas sila ng mas makulay na buhay. Nagkaroon sila ng mas mahabang oras para sa kanilang mahal sa buhay. At nagkaroon sila ng pagkakataon na gugulin ang kanilang panahon sa iba't ibang libangan, katulad ng travel o hobbies. Mga bagay na hindi nila magagawa kung sila'y nakatali sa pagiging empleyado.
Nagustuhan mo ba ang video na ito? Marami pa kaming video na nagbibigay kaalaman tungkol sa pera, negosyo, at iba pa. Mag-subscribe lang sa aming channel, mag-like, comment, at share, para mas marami pang makaalam kung paano manalo sa buhay.